Alas tres kuwarenta y siyete ng madaling araw noong Hunyo twenty-six, isang radar dish ng S four hundred ng Russia ang nagmasid sa kalangitan ng Crimea. Sa loob lang ng labinlimang minuto, labinpitang Ukrainian Unmanned Aerial Vehicles o U A Vs ang magpapabagsak sa radar na ito at sa buong sistemang S four hundred na nagkakahalaga ng dalawampu't limang bilyon apat na daan at pitumpung libong piso na magiging isang bunton ng sirang bakal. Ang nangungunang U A V na tinutukoy bilang Lead Beaver ay mahigit dalawang oras nang lumilipad na gumagamit ng gasolina sa bilis na labindalawang litro bawat oras. Sa ganitong konsumo, may labinsiyam na minuto ito para hanapin ang target, dalawang minuto para wasakin ito at dagdag na dalawang minuto bilang reserba para sa anumang pagkakamali. Napakahigpit ng oras, walang puwang para sa error. Ang grupo ng mga U A V ay kumalat sa tatlong kilometro at dalawang daang metro na lapad sa eksaktong taas na limampung metro. Sa ganitong altitude, ang kurbada ng lupa ay lumikha ng radar horizon na humigit kumulang dalawampu't limang kilometro, isang simpleng prinsipyo ng heometriya na hindi kayang lampasan ng teknolohiyang Ruso. Ang makapangyarihang radar ng S four hundred ay kayang sundan ang mga missile sa kalawakan, pero bulag ito pagdating sa mga nasa ibaba ng lupa. Walang pakikipag-usap ang pisika. Inilunsad ng Ukraine ang labingpitong U A V na binubuo ng pitong Beaver drone at sampung A Q four hundred Scythe drone. Ang Beaver ay isang kamikaze U A V na nagdadala ng dalawampung kilong shaped charge warhead, may lapad ng pakpak na dalawang metro at limampu't dalawang sentimetro. Pinakamabilis na isang daang walumpu't isang kilometro bawat oras at kayang lumipad hanggang tatlong oras. Ang A Q four hundred Scythe na gawa sa simpleng plywood ay nagdadala ng tatlumpu't dalawang kilong high explosive warhead, may pakpak na tatlong metro ang lapad, pinakamabilis na isang daan apatnapu't apat na kilometro bawat oras at oras ng paglipad na dalawang oras at tatlumpung minuto. Kasunod ng pitong Beaver, ang sampung A Q four hundred Scythe ay nanatili sa pormasyon. Ang mga kahon ng plywood na may pakpak ay ginawa sa mga pabrika ng muwebles ng mga manggagawa dating gumagawa ng mga aparador sa kusina. Ang bawat scythe ay nagkakahalaga ng pitong daang limampu libong piso kasama ang isang milyon apat na daang pitungpung libong piso para sa sistema ng nabigasyon nito.
Ang ganitong ratio ng gasto sa epekto ay magpapahanga kahit sa pinakamatalinong bangkero. Labing pitong U A V na nagkakahalaga lamang ng dalawampu't isang milyon dalawang daan limampung libong piso ang umatake sa isang sistemang nagkakahalaga ng dalawampu't limang bilyon apat na daan at pitungpung libong piso kung mauna silang makarating sa target. Ang sistema ng nabigasyon ay umaasa sa tatlong layer ng seguridad dahil ang Crimea ay naging bangungot sa G P S jamming mula pa noong dalawang libo dalawampu't dalawa. Ang bawat U A V ay may dalawang dolyar na commercial G P S chip mula sa Alibaba na sinusuportahan ng mga accelerometers at gyroscope para subaybayan ang bawat galaw. Ang ikatlong sistema ay purong talino ng Ukrainian, isang optical camera na tumutugma sa lupain sa nakasave na satellite imagery. Kahit na kaya ng Russia na i-jam ang mga satellites, hindi nila kaya ang mga mata ng mga ito. Mula alas tres kuwarenta y siyete hanggang alas kwatro kinse ng umaga, ang pormasyon ng Ukrainian U A V ay nanatiling maayos, lumilipad sa mababang limampung metro upang maiwasan ang pagkakakita. Ang bilis ng kanilang paglapit ay matatag sa apatnapu't walong metro bawat segundo, na ang mga U A V ay may pagitan na dalawang daang metro upang bawasan ang tsansang sabay-sabay na makita. Ang mga operador ng Ukraine mula sa isang sekretong base na isang daang limampung kilometro ang layo mula sa target ay sinusubaybayan ang misyon gamit ang naka-encrypt na data links. Ang bawat U A V ay nagpapadala ng update tuwing limang segundo na nagsisiguro ng maayos na operasyon. Samantala, ang sistemang S four hundred sa Zomkoy ay nasa mababang alerto na ang radar nito ay nag-i-scan paminsan-minsan at ang mga unit ng Panzer S one ay naka-standby, hindi alam ang nalalapit na panganib. Alas kwatro kinse ng umaga, ang grupo ng U A V ay nagsagawa ng paunang nakaprogram na pagkakalat. Pitong drone ang umakyat sa walumpung metro, mababa pa rin para sa karamihan ng radar, ngunit sapat para sa mga dive attack. Limang drone ang nanatili sa limampung metro at limang drone ang bumaba sa tatlumpung metro. Lumikha ito ng tinatawag na vertical distribution na nagpilit sa mga tagapagtanggol na hatiin ang atensyon sa iba't ibang altitude. Sa kabilang panig, ang S four hundred malapit sa Zomkoy ay nag-ooperate ayon sa karaniwang gabi-gabing protocol. Ang radar na ninety-two N two E Gravestone ay umiikot tuwing labing dalawang segundo, naghahanap ng mga banta na wala dapat doon.
Ang radar na ninety-one N six E Big Bird ay nagmasid ng mas malalim, nakakakita ng mga high-altitude na intruders. Sa saklaw na anim na raang unong kilometro, siling na dalawang daang kilometro at kakayahang subaybayan ang tatlong daang target ng sabay, ang ninety-one N six ay bulag sa mga U A V na lumilipad sa ilalim ng isang daang metro. Apat na launcher ang handa na may labing-anim na missile. Ang bawat five P eighty-five T E two launcher ay may apat na four eight N six E missile na may saklaw na dalawang daan limampung kilometro, bilis na Mach anim at tatlong daan pitumput pitong kilong fragmentation warhead. Dalawang Pantsir S one unit ang nagbigay ng malapitang depensa na nilagyan ng labindalawang five seven E six missile na may saklaw na dalawampung kilometro, bilis na Mach tatlo at tatlumpung milimetro na kanyon na bumabaril ng limang libong bala bawat minuto. Sa papel, halos hindi matagos ang sistemang ito. Pero sa totoo, labing pitong U A V ang magpapatunay na kaya nilang lagpasan ito. Alas kwatro kinse ng umaga, ang operator ay nakatingin sa screen ng nine two N two na nagpapakita ng labinpitong target sa tatlumput dalawang kilometro. Ang kanyang Pantsir S one ay kayang harapin ang tatlo hanggang apat na target ng sabay-sabay. Ang saklaw nito ay dalawampung kilometro, epektibo laban sa eroplano sa labing limang kilometro, missile sa sampung kilometro at tatlong kilometro lamang laban sa mga target na may radar cross-section na mas mababa sa zero point one square meters. Ang mga U A V na ito ay may cross-section na zero point zero five square meters lamang. Ayon sa kalkulasyon, kailangang maghintay ang operator hanggang tatlong kilometro ang mga ito para magkaroon ng tsansang tamaan. Ang problema, labing pitong U A V na kumalat sa tatlong kilometro at dalawang daan metro, sumusulong sa apatnapu't walong metro bawat segundo. Ang oras mula tatlong kilometro hanggang impact ay isang daan at apat na segundo. Hindi kayang magpaputok ng labindalawampu't dalawang fifty-seven E six missile ang Pantsir nang hindi nagre-reload at ang pag-reload ay tumatagal ng limang minuto. Wala sa kanila ang oras. Alas kwatro bente ng umaga, nagsimulang mag-lock ng mga target ang computer ng Pantsir S one nang nasa sampung kilometro na ang mga U A V.
Pero dahil sa maliit na radar cross-section at G P S jamming, nahirapan ang nine two N two E na panatilihin ang matatag na lock. Inaktibo ng mga operador ng Russia ang electronic countermeasures na nagpapadala ng malawak na jamming signals pero hindi naapektuhan ang optical navigation system ng mga Ukrainian U A V na tumutugma sa lupain sa high-resolution satellite data. Sinubukan ng isang Pantsir S one unit na patumbihin ng isang U A V gamit ang tatlumpung milimetro na kanyon sa walong kilometro, pero mahina ang katumpakan dahil sa bilis at laki ng mga target. Kinakalkula ng computer ang mga numero pero hindi maganda ang posibilidad. Ang bawat engagement ay nangangailangan ng dalawang segundo para makita ang target, isang segundo para magpaputok, anim hanggang walong segundo para maabot ng missile ang target at dalawang segundo para masuri ang pinsala. Ibig sabihin, labing isa hanggang labing tatlong segundo bawat U A V sa pinakamabuting kondisyon. Labing pitong U A V sa labindalawang segundo bawat isa ay dalawang daang at apat na segundo, pero siyam na walong segundo lang ang mayroon sila. Imposibleng misyon. Dalawampung kilometro sa hilaga, ang radar na nine one N six E Big Bird ay patuloy na umiikot, walang kamalay-malay sa papalapit na grupo ng U A V. Ang L-band na ito ay makakakita ng anim na raang unong kilometro at makakasubaybay ng tatlong daang target na kayang makakita ng baseball sa isang daang kilometro. Pero ang minimum altitude coverage nito ay isang daang metro. Ang mga U A V sa limampung metro ay parang mga submarino. Ang mga launcher ng S four hundred ay nanatiling naka-standby. Bawat five P eight five T E two ay may apat na missile na umabot sa labing-anim. Sa teorya, kaya nilang harapin ang labing-anim na target ng sabay. Sa praktika, kailangan nila ng datos mula sa nine two N two para sa pag-target. Kung walang radar lock, ang mga missile na nagkakahalaga ng pitungput limang milyong piso ay mga mamahaling palamuti lamang. Pagsapit ng alas kwatro dalawampu't lima ng umaga, lumala ang sitwasyon. Inaayos ng mga U A V ang kanilang kurso na kumalat sa limang kilometro. Lumapit sila sa siyam na pung degree na anggulo na nagpilit sa radar na nine two N two E na mag-scan ng mas malawak na arc na nagpabagal sa reaksyon ng sistema ng depensa. Ang mga U A V sa walumpung metro ay nagsimulang mag-wave-like maneuvers na random na binabago ang taas ng sampung metro para gawing mas mahirap ang pag-target.
Ang turret ng Pantsir ay kayang umikot sa apatnapu't limang degree bawat segundo, pero ang pagsubaybay sa maraming target sa malawak na arc ay nangangahulugang patuloy na pagpivot na nawawalan ng mahalagang oras. Isa pang unit ng Pantsir na walorahang metro sa timog ay naharap sa parehong matematika at parehong resulta. Sa pagitan ng dalawang unit, mayroon silang dalawampu't apat na handang missile at labing-anim sa reserba. Laban sa mga eroplano o helikopter, sapat na ito. Pero laban sa isang koordinadong grupo ng U A V, kailangan nila ng perpektong pagtama sa bawat pagkakataon at kahit noon, mauubusan sila ng missile bago maubos ang mga target. Nakakatawang isipin na ang mga radar na kayang subaybayan ang mga bagay sa orbit at mga missile na umabot sa stratosphere ay naging walang silbi dahil sa labing pitong plywood drone na lumilipad ng mas mababa kesa sa mga puno. Alas kwatro tatlumpu minutong umaga, sinimulan ng mga U A V ang kanilang koordinadong yugto ng pag-atake. Ang grupong nasa walumpung metro ay sumisid sa tatlumpung degree na anggulo na bumilis sa animnapu't limang metro bawat segundo, habang ang grupong nasa tatlumpung metro ay bumaba sa dalawampung metro gamit ang mga burol at puno bilang takip. Ang grupong nasa limampung metro ay nanatiling matatag na pinapanatili ang presyon sa radar na nine two N two E. Pinalakas ng mga Ruso ang electronic countermeasures pero hindi naapektuhan ang mga optical camera ng U A V. Ang ilang U A V ay nakaranas ng bahagyang pagkagambala mula sa jamming, pero mabilis na naitama ng backup navigation systems na pinanatilihan ang tumpak na pormasyon. Alas kwatro kuwarenta y singko ng umaga, na may ilang kilometro na lang ang natitira, ang targeting computer ng Pantsir ay sa wakas naglock sa mga U A V isa at dalawa. Pero natigil ito, nahirapang unahin ang natitirang labing limang target na lahat ay may parehong heat signature at lumalapit sa apatnapu't walong metro bawat segundo. Narinig ng mga operador ang mga cooling fan ng computer na sumisigaw habang sinusubukang lutasin ang labing pitong sabay-sabay na engagement equations. Ang unang fifty-seven E six missile ay inilunsad makalipas ang labindalawang segundo na bumilis sa Mach tatlo sa dalawang segundo patungo sa U A V tatlo. Ang limampu't tatlong kilong fragmentation warhead nito ay dinisenyo para sa sampung metrong kill zone, pero ang maliit na radar cross-section ng U A V ay nagdulot ng pagkakamali sa proximity fuse.
Natukoy ng computer na ang pinakamalapit na banta ay nasa loob ng minimum range. Ang oras ng paglipad sa target ay anim na segundo at tatlong Disyembre. Hinintay ng proximity fuse ang isang radar signature na sapat na malaki para sumabog, pero wala itong nahanap. Ang missile ay dumaan sa loob ng dalawang metro ng isang Beaver at tumuloy sa kalangitan ng madaling araw. Napansin ang issue, in-override ng operator ang computer, lumipat sa manual targeting. Malinaw na ngayon ang mga U A V sa kanyang optical sight, mga madilim na hugis laban sa nagliliwanag na kalangitan. Pinili niya ang isang Scythe na mas malaki at mas madaling tamaan. Inilunsad ang pangalawang missile. Sa pagkakataong ito, gumana ang proximity fuse na pinunit ang U A V gamit ang mga tungsten fragment. Isa ang napatumba, labing-anim ang natitira. Mula sa Belbek Airfield, walumpu't limang kilometro sa hilagang kanluran, dalawang S U thirty-five S fighter ang nagmamadaling sumuporta. Ang bawat isa ay may walong R seventy-seven air-to-air missile na may saklaw na isang daan sampung kilometro at tatlumpung milimetro na kanyon na may isang daan limampung bala. Ang kanilang bilis na Mach dalawang punto dalawampu't lima ay nagbigay daan sa mabilis na paglapit, pero masyadong mabagal ang kanilang reaksyon para epektibong makialam. Natanggap ng mga piloto ang emergency scramble order siyang naping segundo kanina matapos iulat ng mga patrol team ang kahina-hinalang aktibidad ng U A V malapit sa mahahalagang infrastruktura. Sa buong thrust, ang S U thirty-five S ay gumamit ng apat na raan litro ng gasolina bawat minuto na tumatakbo patungo sa Dzhankoy sa isang libo siyam na raan unong kilometro bawat oras. Ang oras ng paglipad ay humigit kumulang walong minuto. Sa ganoong bilis, makakarating sila sa tamang oras para kunan ng larawan. Ang pangalawang unit ng Pantsir ay nakipaglaban makalipas ang sampung segundo. Ang operador nito ay bumabaril sa full auto mode. Inilunsad ng computer ang mga missile ng kasing bilis ng posible, isa tuwing tatlong segundo. Ang mga tungsten fragment ay nakabitin sa hangin. Dalawa pang U A V ang nawala sa usok at mga piraso ng plastic na nag-iwan ng labing apat. Pero ang mga U A V ay nagpatupad ng kanilang panghuling attack configuration. Ang grupong nasa mataas na altitude ay sumisid sa tatlumpung degree na anggulo na bumilis sa animnapu't limang metro bawat segundo.
Ang mababang grupo ay bumaba sa dalawampung metro gamit ang lupain para sirain ang mga radar lock. Ang gitnang grupo ay nanatiling matatag na nagpipilit sa mga tagapagtanggol na pumili sa pagitan ng maraming threat vector. Ginamit ng mga U A V ang isang swarm na taktika. Bawat isa ay inaayos ang landas nito batay sa datos mula sa iba, na lumilikha ng isang hindi mahuhulaan dinamikong network ng pag-atake. Pagkatapos ng alas kwatro kuwarenta y anim ng umaga, naubusan ng missile ang parehong unit ng Pantsir. Dalawamput apat na missile ang napaputok, limang U A V ang nasira na nag-iwan ng labing dalawa. Ang pag-reload ay tumatagal ng limang minuto. Ang oras hanggang sa impact ay animnapu't walong segundo. Lumipat ang mga operador sa mga anti-aircraft gun. Ang tatlumpung milimetro na kanyon ng Pantsir ay bumabaril sa limang libong bala bawat minuto, pero ang makitid na larangan ng apoy at limitadong bilis ng turret ay nagpahirap sa pagtama sa mabilis na gumagalaw, maliit na mga U A V. Sa wakas ay pinayagan ang mga launcher ng S four hundred na makipaglaban pero walang saysay. Kung walang tumpak na datos mula sa nine two N two E, sila ay bumabaril ng bulag. Dalawang four eight N six E missile ang inilunsad, isang daan limampung milyong piso ng desperasyon na tuloy sa kalangitan. Dinisenyo para sa mga eroplano sa dalawang daang kilometro, sila ay walang silbi laban sa mga U A V sa dalawang kilometro. Parehong sumira sa sarili matapos mabigong mag-lock ng mga target. Alas kwatro kuwarenta y pito ng umaga, labindalawang U A V ang nasa loob ng limang daang metro na lumalapit mula sa pitong direksyon sa tatlong altitude. Hindi na kaya ng sistema ng depensa na umikot ng sapat na mabilis para harapin ang lahat ng mga ito. Alam ng mga operador kung ano ang darating. Nakikita nila, nasusubaybayan, kahit na naamoy ang takot, pero hindi nila ito mapipigilan. Pinanood nila ang labindalawang tuldok na nagtatagpo sa mga kritikal na bahagi ng sistema. Dalawa ang nakatarget sa bawat radar na nine two N two E, dalawa para sa bawat nine one N six E, at apat para sa mga launchers. Ang mga baril ng Pantsir ay umikot ng ligaw na nag-spray ng tatlumpung milimetro na bala pero napalampas ng mga metro. Ang bawat U A V ay may dalang warhead na na-optimize para sa target nito. Ang shape charge ng Beaver ay nakatarget sa mga radar na may armor-piercing metal jets, habang ang high-explosive warhead ng Scythe ay dinisenyo para sa malalaking istruktura. Walang makakapigil sa darating.
Sa eksaktong alas kwatro kuwarenta y pito ng umaga, ang unang Beaver ay tumama sa pangunahing radar na ninety-two N two E. Ang dalawampung kilong shape charge nito ay ginawang modernong sining ang dalawampu't limang bilyong piso ng inhinyeryang Ruso. Ang warhead ay sumabog ayon sa disenyo na kinakalkula ng mga inhinyero ng Ukrainian ang pinakamainam na standoff distance, cone angle at komposisyon ng pampasabog. Ang tatlong milimetro na copper liner ay nagdeform sa isang jet na naglalakbay sa Mach dalawampu't tatlo na tumagos sa protective shell ng radar, waveguide assembly at signal modules na lumabas sa kabilang panig. tatlumpu't pitong segundo makalipas, ang backup na radar na ninety-two N two E ay tinamaan ng direkta ng U A V pito. Ang Beaver na ito ay lumapit mula sa kabilang direksyon na tumama sa radar sa kalagitnaan ng pag-ikot. Ang shape charge nito ay tumama sa power feed ng antena, ang pinakamahinang punto ng sistema. Ang pagsabog ay kumalat sa waveguide tulad ng isang directed energy weapon na sinunog ang bawat bahagi ng sunod-sunod. Ang walong metrong radar dish na may bigat na tatlong libong kilo ay naputol mula sa mount nito at bumagsak sa lupa. Alas kwatro kuwarenta y walo at dalawampu't dalawang segundo ng umaga, dalawang Scythe drone ang tumama sa hilagang radar na Big Bird ng sabay-sabay. Ang kanilang tatlumpu't dalawang kilong warhead ay hindi nangangailangan ng shape charges. Sapat na ang hilaw na kapangyarihan ng pampasabog. Ang unang warhead ay bumiyak sa pundasyon ng radar. Ang pangalawa, na dumating makalipas ang pitong Disyembre ng segundo, ay natagpuan ang nagpahina na metal casing at pinunit ang buong array. Ang apatnapu't apat na tonong antena na itinayo upang makayanan ang isang daang limampung kilometro bawat oras na hangin ay gumuho agad. Ang mga labi mula sa pagsabog ay nagdulot ng domino effect na sumira sa kalapit na kagamitang pantulong kabilang ang mga cooling system at backup generator. Ang radar complex ay ngayon ay ganap na bulag. Alas kwatro kuwarenta y walo at apatnapu't limang segundo ng umaga, ang Scythe numero labintatlo ay natagpuan ang target nito. Ang launcher na five P eighty-five T E na apatnapu't apat na tonelada ng sopistikadong kagamitang militar ay tinamaan ng direkta sa Missile Tube tatlo. Ang warhead ay tumagos sa dalawang sentimetrong armor at sumabog sa loob ng magazine. Ang solid fuel ng forty-eight N six E missile na matatag sa normal na kondisyon ay naging hindi matatag sa ilalim ng shockwave ng pagsabog. Ito ay sumiklab. Ang solid rocket fuel ay nasunog sa dalawang libo walong daan Labing-isang grado Celsius. Ang missile tube na dinisenyo upang i-channel ang thrust pababa sa panahon ng paglunsad, ngayon ay idinirekta ito pataas. Ang presyon ay umakyat sa tatlumpung libong kilopascal sa tatlong desimbre ng segundo. Ang tube ay bumigay. Ang nasusunog na gasolina ay sumabog sa mga missile dalawa at apat na sinindihan ang mga ito. Sa loob ng isang segundo at tatlong desimbre, isang libo dalawang daan kilong gasolina ang ginawang tatlong missile na nagkakahalaga ng dalawang daan dalawampu't limang milyong piso, ang pinakamahal na paputok sa mundo. Alas kwatro kuwarenta y siyam ng umaga, ang huling tatlong Beaver drone ay nagtatagpo sa timog na radar na Big Bird. Tatlong impact, tatlong pagsabog, isang resulta. Ang radar na nasira na ng mga labi mula sa nasusunog na launcher ay sumipsip ng animnapung kilong high explosive ng sunod-sunod. Hindi ito gumuho, ito ay nadurog. Ang mga labi ay umulan sa loob ng dalawang daan metrong radyo. Ang sunod-sunod na pagsabog ay lumikha ng makapal na ulap ng alikabok at usok na nagdulot ng pagkagambala sa agarang pagsagip o pagtatasa ng pinsala. Alas kwatro limampung segundo at tatlumpu't limang segundo ng umaga, dumating ang mga Su thirty-five S fighter. Walang signal mula sa sistemang S four hundred ang natanggap ng radar ng lead pilot. Ang mga radar na karaniwang gumagabay sa kanila ay ngayon ay nasusunog na mga labi. Kinumpirma ng visual observation ang sakuna. Apat na magkakahiwalay na apoy, itim na usok na umaakyat sa limang daang metro at mga pangalawang pagsabog na nagaganap pa rin. Nagkalat ang mga labi sa lugar na may mga bahagi ng radar at launcher na halo-halo sa sinunog na lupa at halaman. Ang temperatura sa site ay lumampas sa isang libong grado Celsius sa ilang lugar na pumipigil sa mga piloto na lumapit ng mas malapit. Sila ay umikot ng isang beses na kinokumpirma kung ano ang ipinapakita na ng kanilang mga sensor. Ang sistemang S four hundred na nagpoprotekta sa kanlurang Crimea sa loob ng tatlong taon ay ganap na nasira sa loob lamang ng mahigit tatlong minuto. Labimpitong U A V na gawa mula sa murang materyales, pinapagana ng limampung C C na lawnmower engine na may limang horsepower at ginagabayan ng mga smartphone-grade processor ay nagpakita ng kapangyarihan ng inobasyon sa modernong pakikidigma. Ang bawat U A V ay nagkakahalaga ng humigit kumulang isang milyon dalawang daan limampung libong piso upang gawin, kumpara sa dalawamput limang bilyon apat na daan at pitungpul libong piso na sistemang S four hundred.
Ang ratio ng gasto sa epekto ay hindi lamang isang teknikal na tagumpay, kundi isang estratehikong aral. Sa panahon ng asymmetric warfare, ang simple ngunit matalinong teknolohiya ay kayang magpabagsak sa pinakamahal na makina. Ang ataking ito ay hindi lamang sumira sa isang air defense system. Ito ay nagpagimbal sa kumpiyansa sa hindi natitinag na kalakasan ng mga advanced na network ng depensa. Ang Crimea, isang kuta na dating itinuring na hindi matagos, ay naipakita ang mga kahinaan nito sa pamamagitan ng mga kahon ng plywood na may pakpak na ginawa sa maliliit na workshop ng Ukraine.